Ang HSBC na pinakamalaking bangko sa Europe ay nasangkot na naman sa isang issue. Alam nating lahat na ang mga bangko ay atat na makuha ang ating pera, pero mukhang pinakaatat sa lahat ang HSBC. Pinagbabawal nila ang pag-withdraw ng malalaking halaga at tinatanong nila sa mga customer kung bakit nila kailangan ng sarili nilang pera at humihingi sila ng written evidence. Ayon sa mga customers, hindi sila binigyan ng dahilan ng bangko kung bakit nila ito ginagawa at hindi nila gusto na itinuturing silang bata samantalang pera naman nila yon. Noong 2012, lumabas na maraming taon na nag-launder ang HSBC ng halos 1 bilyong dolyares para sa mga Latin American drug cartels. Ayon sa BBC, habang ang ibang malalaking bangko ay may policy rin na magtanong tungkol sa malalaking withdrawals, walang humihingi ng ebidensya bago nila i-approve ang mga ito. Para sa illegal na pag-launder ng pera ng HSBC, kung saan kumita ng pera ang bangko, sila ay namultahan ng 1.9 billion, pero wala ni isang tao ang nademanda o naban mula sa industriya.
Well, thank you all for being here today. As Senator Reid just pointed out, the United States government takes money laundering very seriously for a very good reason.